Hello mga ka-SANTOHOLICS! Nandito po ulit tayo sa San Joaquin, Santa Ana, Pampanga. At ito po ay isa sa mga tradisyon, matandang tradisyon ng Santa Ana, ang Candelaria. Ang isa sa mga unique sa Candelaria po ng Santa Ana ay ang pagbabayanihan na patuloy na nabubuhay yearly dito po sa aming bayan. Sa nakikita nyo po, second day, ang ginagawa po nila ay
Suman
suman bulagta. Kailangan daw lumitaw si ate. Yan.
Suman malagkit.
So ito po yung lakatan.
Oo, malagkit, lakatan.
Malagkit.
Yung
Malagkit ang tawag.
Malagkit.
malagkit. Ito ay ibinabad sa pandan at dahon ng
Pandan, yes.
pandan at dahon ng saging. Ayun.
Ali, pakakayan ka dyan
Tapos, tinatakalan ng dalawang kutsara.
Pato suglembro na sabi.
Isinisiksik sa isang balot. Tapos ipinagsasama. Bakit sila dalawa kasi?
Ay, hindi ko alam. Pag ginagawa to, dapat mag-asawa.
Pag ginagawa yan, dapat mag-asawa. Ayan.
Hindi pwede siya maghiwalay kasi sa maano,
Paris yan, ha? Paris.
Ayan, pares daw sila.
lasang gulat yung kanin.
So yung mga single dyan, sorry na lang kayo.
Malagkit.
Hindi kayo pwede dito.
<laughs> Hindi kayo pwede dito. Pagkatapos nun ay ilalaga na sila for 4 hours.
Yes.
Tapos ay ibababad sila hanggang,
For sir.
Hindi. Bibilangin nyo na pag nakulo, oo.
Bibilang ka ng 4 hour pagkatapos kumulo.
Pag nakulo na, bago bilangin 4 hours.
ayan, hindi po talaga ako magaling sa kitchen. Bibilangin daw ng 4 hours pagkatapos ng kulo.
Pag kumulo.
Pag kumulo. Tapos, ibababad na.
Oo.
Okay. Tapos, isa-serve na po sila sa Candelaria. Yung mga tinali po nila ay ilalagay sa steamer. Steamer ba talaga? Sa steamer. Tapos, ito po yung process na sinasabi nila na pakukuluin ng 4 hours. Tara, puntahan natin sila.
Kilala rin na rin.
35.
Are you ready?
Ayan. Ito yung ganto. Yan, papakuluan nila ng 4 hours. Tapos, maghihintay ng 4 hours bago kunin. Ah, so nakatakip sila ng ano, ng dahon din. Nasa loob sila. Mga ilan ito? 50. 50 pieces. So, ganyan sila. Eh, nakatakip sila for 4 hours.
Pag kumulo, yung kumukulo na, bilangin mo ng 4 hours.
Pag kumulo,
4 hours na tura.
pag kumukulo na sila, bibilangan sila ng 4 hours, luto na sila. So, hindi ibig sabihin na kumulo na, yun na yung luto.
Kumukulo na siya.
Maghihintay pa sila ng 4 hours. So, yun yung pagluto.
Ulo metong ito, bagong salang ha. Birthday pa eh. Kaya ka ito kita, bagong salang.
Maghihintay pa sila ng 4 hours
Birthday pa eh.
para maluto siya. Yan yung pagluto ng suman bulagta.
Sibuyas.
So, mauuna yung paggigisa
Kailangan medyo kung siya, golden brown. Saka kasi ang kuwan, pag-gisa, may epekto yan.
sa lasa.
Sa lasa. Kailangan mainit na mainit yung mantika bago ka mag-ano ng gisa mo. Yan, medyo yan eh. Pwede na rin yan eh.
Sumunod yung sibuyas. Red. Red sibuyas.
Kahit red, pero mas preferable rin red, mas malasa na kasi itong
Mas malasa yung red sa puti.
Mostly kasi yung puti, gagamitin na kay salad.
Okay. So for food, ano siya, red.
For food, mas maano yung lasa niya.
Recommended yung red. Paswite.
Sweet eh. Yeah, may anato juice.
Di ba ang tawag ni Lord Musngi? Antala? Tama ba yan?
Antala.
Ah, tama siya. Dun sa Antala.
Antala siya pang bakery. Ini.
Ah, patis. Di pala basa-basa yung ingredients niya. Asin.
Tapos yung paminta. Pamintang durog.
Yung
Leche. MSG.
So, may bukal na kanya ning kain ini, kanitaya kabit ng gata. Para may bukal yan.
Pag ito na kumulo na.
Potong, oh, boiling point na. Ginisang pangkulay.
Bubuhos na yung gata.
Ngayon, lalagyan natin yung gata na pampalasa.
Gata. Mga ilang nyug yan ba?
Ano? Ayan.
Mga ilang nyug yan?
Ewan ko, 4 kilo ang binili ni Tita B, nakatakal na kagad.
Ah, so nakatakal na siya, hindi kayo yung mismo.
Hindi, pinapakon na namin kasi maraming trabaho yun eh.
Ah,
Ayan.
ito na yung proseso kanina na matagal-tagal na pag
Ayan, pag kumulo yan, oo. Tapos ang sasabihin mo na po itong kayo, pag kami naminitang galapong na.
may ilalagay pa siya.
Kahit ang gumulo ko hindi. Nag-iwaya pa kanita eh. So may bukal yan, kasunod na konti itong galapong.
Ah, huli na yung galapong.
Pag kumukulo na yan, doon ilalagay yung galapong.
Ayan, kumukulo na yung gata.
Kaya naman, Jo.
So, time na para ilagay nila yung galapong.
Yung galapong.
Saan made yung galapong?
Bigas. Hindi yung malagkit ha.
Ah, giniling na bigas.
Ordinary, ordinary, ano lang yan, rice, hindi glutinous.
Ordinary rice.
Kasi iba yung glutinous, iba yung ordinary lang.
Yun na yung huling ilalagay.
Hanggang sa
Maging consistent na siya. Pero patuloy yung mixtures niya.
patuloy mo, so siyempre nasusunugan ka pag hindi mo hinalo. Ang hirap niya, pagka nagbuo na yan, napakahirap haluin. Ayan.
Ah, so ito yung magiging consistency niya.
Ay, nako.
Pag lumalabas na yung parang mantika.
Oh, iniikot na yan, malapit na maluto.
Tignan mo.
Pwede na umikot, oh.
Ah, pag sumasama na siya ng buo. Lapit mo.
Oh, yan, oh.
Yan, luto na yan.
Yan, ganyan yung luto na.
Yan, oh.
Kapag yung mantika lumalabas na.
Lumalabas na yung kanya, pinakagata.
Tapos, sumasama na siya ng buo.
Oh.
Pag iniikot, yan. Gamit nilang panukat para doon sa galapong. Pag naluto na yung galapong. So, try po natin.
Tama po ba?
Saka, tubig water tayo.
Sige.
Huli ka bang Hindi, ito ko labo.
Pagkatapos, lalagyan na ng gata at saka manok.
Damdam.
Manok. Okay, strips. Ah, may manok na baboy na to. Okay.
Itlog.
Tapos itlog. Oh, so tapos na yung process dito.
Yes.
Ah, ito na siya.
Wala itatala mo kasi mag-ex ka lang.
Alam mo na, sige. Yan.
Kalagad na mag-GoPro.
Ganito siya irarap. Ayun. May parang lock siya.
Lasa niya. Ala kanyang, oy, ala kanyang kokot. Tagal talaga minigit ko kanina yan. Pagdan may lamesa pa pa.
Ganyan. Ayun. So magiging kwadrado siya. Ito na siya. Ipapasa na nila doon sa nananali.
Ini ata, hindi.
So pagkatapos nito, ipapasa
Bayo na.
Bayo na luto lang dahil Magnus.
nila dito.
Kanya ba? Bayo na luto ka.
Ah, may balot pa
Kinadanitang pa nga.
Ay, huwag ka maglalagay dito bago.
siya. Ang isa.
May happy sleep
Bago ba yan?
Oh, bago yung mainit.
siya.
Ah, so ibabalutan pa siya ng minsan pa.
Bago. Ang neni bayo la.
Ay,
Duwa na
Ayan, may mga wrap
lumana yan.
di Mar.
sila.
Namin rin nga duwang bayo.
Kasama sa final.
Ay, hindi, lumana yan.
Sulungin ka na.
Tapos, ito na yung magtatali.
Ay, wow, pali na rin.
Deng malagnat, kaya nila palagnat.
Tama po ba? Ang taling ginagamit nila ay napaka-indigenous kasi ito yung sako na kinalas-kalas. Yun yung ginagamit nilang pantali para hindi ma-release yung tamales. Tapos, iipunin nila. Ang ganda ng pagkalagay. Ilalagay nila sa steamer. Steamer to, no? Steamer. And then, tara.
Sabagay na gagawa ko pang puto.
Nandito na siya.
Hindi akong malumulo.
Pero Ate Joyce, kaya ka vlog niya.
Dati naman, last year, makalabi ako naman, kinukunin boboto.
Ilang oras siya, te?
4 hours.
Ah, 4 hours.
Depende kay dagudan ng ka. Deng makanino.
Ah, so papa...
Bukalan me pa, bago mo kabit.
Okay.
Eh, pwede nga
Kailangan boiling muna siya bago ipasok yung, ilagay yung tamales.
Last year naman. Last year naman, makakabit dala. Malapit nung luto.
Bayo na Ah.
Last year naman yung
Manual.
Pagkatapos na ma-steam siya ng 2 to 3 hours, ito na siya. Yung green niya magiging brown na. So, yun na yung hudyat. Saka yung amoy daw, yung aroma, iba na siya. Mas mabango na siya. So, kukunin na siya. Ah. So, yun. Saka nila papalamigin.
Ano ko na yun? Wala akong bato. Patoder mo, Bel. Ayan na.
Ito na yung mga naluto na na tamales. Dami nila.
Kita na siya.
Hello.
Hahawakan ko to, nakakahiya.
Hindi.
Hawak ko tayo.
Ito ang putong lason. Isa pa ito sa mga inihahanda sa Candelaria. Bukas, yung tradisyonal na paalmusal nila. Gawa din ito sa galapong o giniling na bigas. Ito yung isa pa sa mga hinahanda nila sa paalmusal ng Candelaria, ang putong lason.
At ito naman po ang tsokolateng batirol na gawa sa giniling na mani at giniling na kakao.
Atin na, atin naman.